So since marami na po tayong mga nabili po ng mga RTL na mga pure na mga basilan, and also meron din po tayong mga month-old na mga pure na basilan din. So sayang kung i-cross po natin itong mga pure na basilan natin sa ibang lahi ng mga manok. So mawala na yung pagka-pure ng ating mga alaga na mga basilan. So ang gagawin ko ngayon para ma-avoid po natin yung inbreeding is bibili po ko sa ibang nag-alaga po ng mga basilan, kung saan yung bibilhin ko yun yung mga basilan rooster. So yung pure din para pag dating ng panahon, pag magsimula na po na meron na po tayong mga sisiw dito sa ating mga basilan, is talagang pwede na po tayo mag-start sa pagbenta ng ating mga manok. Hindi katulad nung sa mga pinaka-common na inalagaan po natin sa mga backyard, yung pinaka-tawagin po natin na Bisayang manok, na kailangan po natin maghintay ng 4 to 5 months bago po tayo makabenta sa ating mga manok. So medyo matagal. So unlike dito sa basilan na sisiw pa lang ay pwede ka nang kumita ho dito. Pag ano naman, pag mga nasa 5 months, 6 months, medyo mahal na din po yung pure basilan. And maganda itong basilan din kasi ano ito eh, napaka in demand, and sa ngayon is kaunti lang po yung nag-aalaga ho dito, nitong mga pure na basilan. Kung nakasali po tayo sa mga Facebook group, sa mga nagbibinta po ng mga manok, kadalasan talaga na makikita po natin mga Shamo, mga Heritage, ayan, yun yung mga inalagaan. Pero basilan, talagang halos wala tayong nakikita na nagbenta po ng mga pure na mga basilan. So ito yung pinakauna na nabili ko na basilan. It's running for 6 months na po ito siya. Pwede na siya mag-breed dun sa ating mga RTL na mga nabili po na mga basilan. Kaso nga lang is nagkasakit po ito siya ng avian malaria. So about mga 5 days lang ay namatay po itong basilan na bagong bili po natin. So sayang yung pira kasi ang bili ko nito itong pure na basilan na RTB is nasa ano siya, nasa 2,000. Kasali na po doon yung delivery charge dito sa aking manukan dito sa may Alaay, Bukidnon. So ganun talaga, hindi talaga natin ma-perfect talaga yung ginagawa ho natin. Talagang hindi naman natin ginusto na mamatay yung mga binibili po natin na manok na supposed to be ay pwede na po natin i-breed doon po sa mga nabili po natin ng mga basilan.
So sayang yung pera ko na 2,000 dito sa pagbili ng aking pure na basilan. And then the second one is ito po yung nabili ko doon sa Kalilangan, Bukidnon. So ano ito, yung including din po dito sa delivery charge ay nabili ko itong pure basilan rooster na 2,100. Supposed to be ang presyo nito is nasa 1,800, then including doon sa delivery charge na 300. So total na nabayaran ko is nasa 2,100. So halos yung itong dalawang rooster na nabili ko, sayang yung isa kasi namatay. Ano siya, nasa average po siya ng almost 2K yung presyo ng isang pure na basilan rooster. And sa last two na basilan ko dito, ito yun siya. Is pure basilan din po. Bali, na package na kasi ito doon sa binibili ko na 15 heads na mga pure na mga basilan. So ito yung pinakamura. It's 1,000 lang po itong pure basilan. So mura na kasi bultuhan naman yung binibili ko dito. So dalawa ito sila na mga rooster, about mga 8 months siguro yung edad nito. Ito din yung isa na nabili ko is also 1,000 yung nabili ko nitong pure basilan. Then itong rooster na ito na nabili ko is kabats po ito siya nung sa 15 heads na mga pure na mga basilan na mga RTL. So mas mura pala pag marami yung bibilhin po natin. So pure basilan, 8 months old, nabili ko lang siya ng 1,000. So dito naman sa breeding pen ay meron ako nilagay po dito na dalawang inahin na mga pure na mga basilan. And actually, itong mga basilan ko na ay nagsimula na po silang mangitlog. Kahapon lang sila nagsimula. Ayan o, may itlog isa. Doon din sa kabilang mga breeding pen ay meron din po doon mga dalawa yung nangingitlog.
So ito yung bagong dating ko na basilan, no. Nabili ko siya ng 2,1. So pagdating niya dito sa aking manukan ay pinag-breed ko na agad dito sa aking mga pure na mga RTL na mga basilan. So sa mga nabili ko ng mga basilan rooster, like mga 2,000 or mga 2,1, yung iba dito is 1,000 yung nabili ko dito ng mga basilan. Hindi ko alam sa inyo kung ito ba yung mahal ba or mura lang ba itong pagbili ko ng mga pure na mga basilan rooster. So tinawaran ko na sila, pero yun nga yung pinaka last price talaga nila. So wala akong ibang choice kasi nga kailangan ko din talagang bumili ng pure talaga ng basilan talaga na rooster. So medyo ano talaga, no, medyo magastos talaga sa pagsisimula ng manukan, at siyempre magastos din kung gusto natin na magkaroon po tayo ng isang pure talaga na alaga ng mga manok. Unlike sa ano lang, pinagmix lang na mga manok na mga crosses lang, ay yun yung madali lang sa alagaan. Pero dito, aside dito sa pagiging i-pure mo yung mga alaga ng mga manok, ay dapat hindi mo rin i-breed yung pareho yung ano, yung kanilang lahi. Kumbaga ina-avoid po natin dito sa ating manukan yung inbreeding po talaga. Kasi pangit yun dito sa ating mga manok. Pangit kasi yung resulta. Actually, yung sabi din po nila na yung about naman sa inbreeding is pwede daw father to daughter, mother to son. Yun yung i-breeding na manok, okay lang daw yun. Pero ako, kung gusto kong mag-breeding ng manok as in yung pure, ay talagang iniiwasan ko na lang din yung inbreeding dito sa aking mga manok. Kung maaari, ay bibili lang ako sa iba na mga lahi ng mga manok na pure din. Then dito sa pag pure ko ng mga manok para hindi siya magastos, kailangan na limit lang sa mga inahin ng mga manok. For example, dito sa mga inahin ng mga basilan ko ngayon, dapat limit lang ako na 15 to 20 heads lang ng mga inahin ng mga pure na mga basilan. Kasi ang hirap din po maghanap ng pure talaga na rooster na basilan sa ngayon.